Hello po sa inyong lahat! Kumusta po kayo? Ano yan, nandito po tayo ngayon sa entrance ng Newtown Plaza at mag-e-exit tayo dito sa exit A dahil pupunta tayo ngayon sa Snoopy World. Bababa lang po kayo dito sa M-, uh, M T R Sha Tin at mag-exit sa exit A. Yan, tapos diretsuhin nyo lang po hanggang sa dulo, hanggang sa makarating kayo dito sa entrance ng Snoopy World. Ayan, nandito na nga tayo sa entrance ng Snoopy World. Maglakad-lakad lang tayo konti. Ayan, nag-iisa lang po ako. Kayo po ba? Saan po ang gala nyo? <laughs> Dito lang po ako palagi sa Snoopy World na ito. Nadadaanan ko po ito palagi dahil dito po ako palaging tumatambay sa Newtown Plaza. O, ayan, alam nyo na kung nasaan ako. Alam nyo na kung saan ako hahanapin. <laughs> So as of now, close po pala ang entrance na ito. So doon tayo sa kabilang entrance pupunta.
Ito ang entrance ngayon dito, sarado yan dyan. Kaya dito kayo pumunta sa kabilang door, sa entrance. So dito tayo sa gilid na door. Ito ngayon ang open. Kinlose nila yung sa pinakaharap. Ayan, ito na nga yan ang pinaka-entrance. Madilim. Tapos pumasok lang kayo dito.
So ito yung mga pictures namin dito kasama mga friends ko dati. <laughs>
So ito ang pinaka-paborito ko dito, yung champagne at saka yung glass wine. Ayan. <laughs> No climbing. No climbing, ayan. Ayan.
My favorite spot dito sa Snoopy World, ang glass wine and champagne. Ayan.
Champagne na!
Kung magasigaw ka naman, wagas.
Yan. <laughs> Tapos marami pa dito mga nice view dito. Tara, ikot tayo dito. Ay, sarado kasi sarado lang kasi. Ayan, may mga ano pa doon. Mga marami pang mga views. Tapos dyan naman, pumipila sila sa mga rides para sa mga bata. So yun lang, alam na ninyo kung paano pumunta dito sa Snoopy World. Bye! See you on my next vlog! Bye! <laughs>